Tila ba ginagantihan na ang China sa kanilang mga ginagawa sa mga maliliit na bansa? Kamakailan lamang ay sunod-sunod ang balita na kumalat online patungkol sa walang tigil na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng China na naging sanhi pa nga ng pagbaha at paglubog ng maraming kalsada. Sa mga nangyayari ngayon sa China, iisa lamang ang tanong, ito na nga ba ang ganti dahil sa kanilang agresibong aksyon sa mga karagatan na sakop ng Pilipinas? Ito ang ating aalamin. Sa kabila ng kanilang kasaysayan ng maunlad na kultura at ekonomiya, muling hinaharap ng China ang sunod-sunod na hamon at pagsubok sa kanilang lugar. Ang walang tigil na pag-ulan at pagbaha ay nagdulot ng pinsala at pagkasira sa mga ari-arian at infrastruktura sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang mga kalamidad na ito ay nagbubunsod ng hindi inaasahang paghihirap at pangamba sa mga mamamayan. Siguro kung tayo ang tatanungin, masasabi natin na karma ang nangyayari sa kanila ngayon. Paano ba naman kasi? Walang tigil sila sa panghaharas upang makapagnakaw ng mga isla at katubigan na talagang sakop naman ng Pilipinas, biro pa nga ng isang netizens. Ayan kasi, hilig nyo sa tubig, binigyan tuloy kayo ng maraming tubig, wika sa isang post sa social media. Samot-saring mga memes at mga video footage kung paano wasakin ng mga pagbaha ang mga lugar sa China. Isa sa dahilan bakit nagkakamalas-malas ang China ngayon pagdating sa kalamidad ay ang climate change. Ayon sa isang pag-aaral, ang pagbabago ng klima ay may malaking epekto sa ekonomiya, lipunan at kapaligiran ng China, na may malaking kontribusyon sa carbon dioxide emissions sa pandaigdigang antas. Sa kasalukuyan, kinikilala ang China bilang pinakamalaking naglalabas ng carbon dioxide, partikular sa pamamagitan ng kanilang infrastruktura ng enerhiya na nakatuon sa coal. Ang mga iba't ibang industriya tulad ng konstruksyon ay naglalabas din ng mataas na carbon emissions na nagdadala ng negatibong epekto sa kalikasan at kalusugan ng tao. Kahit na ang per capita basis ng carbon emissions ng China ay mas mababa kaysa sa ibang mga bansa tulad ng Estados Unidos, napansin na ang mataas na kita ng mga bansang ito ay nagreresulta sa pag-outsource ng mga industriya na may malalaking carbon footprint sa China. Dahil dito, ang China ay naitala bilang pinakamalaking polluter sa buong mundo at naitala ang pinakamainit na taon noong 2023 na may average na temperatura na 10.7 Celsius. Ang mga epekto ng global warming ay nararamdaman na sa agrikultura, kagubatan at mapagkukunan ng tubig sa China na nagdudulot ng pagkabahala sa kinabukasan ng bansa. Upang labanan ang pagbabago ng klima, gumagawa ang gobyerno ng China ng hakbang para itaas ang paggamit ng renewable energy at iba pang decarbonization efforts.
Ang kanilang layunin ay mapababa ang peak emissions bago ang 2030 at maging carbon neutral sa 2060 sa pamamagitan ng pagpapatibay ng mas matitinding mga patakaran at hakbang. Gayunpaman, inaasahan na tataas pa rin ang greenhouse gas emissions ng China sa 2025 at babalik sa antas ng 2022 sa 2030. Ang mga hakbang na ito ay nakatakda na magdulot ng pagtaas ng temperatura ng hanggang 3 degrees na nagpapakita ng patuloy na hamon sa pagtugon sa pagbabago ng klima. Ngayon, mapunta naman tayo sa nangyayaring kalamidad ngayon sa China. Kamakailan lamang isang pangyayari ang gumulantang sa kanila dahil sa pagsabog ng isang dam sa lalawigan ng Hunan sa China. Halos 6,000 katao ang napilitang lumikas upang maiwasan ang potensyal na pagbaha, ayon sa ulat ng state media. Ang insidente ay nauugnay sa paglabag sa pangalawang pinakamalaking freshwater lake ng China, ang Dongting Lake, na nangyari noong Biyernes ng unang linggo ng Hulyo. Ang pagbuka ng 226 metro span ay nagresulta sa paglikas ng humigit kumulang 5,700 residente sa lugar. Sa kabila ng pangyayaring ito, walang ulat ng pinsala noong unang bahagi ng Sabado. Ang mga video na lumabas ay nagpapakita ng pag-apaw ng tubig sa pamamagitan ng fissure, pagbagsak ng mga sasakyan, at pagbaha sa mga bahay sa nasabing lugar. Bilang tugon sa krisis, nagpadala ang Emergency Management Ministry ng mahigit 800 kawani at halos 150 sasakyan kasama ang dos-dose ng bangka upang matugunan ang sitwasyon at magbigay ng tulong sa mga apektadong residente. Mahigit 2,300 rescue worker naman ang nagtayo ng pangalawang linya ng depensa laban sa pag-apaw ng tubig baha. Upang mapanatili ang kaligtasan ng mga residente, ipinatupad ng mga autoridad ang pansamantalang pagsara ng mga kalsada papunta at palabas ng Huarong County sa Hunan. Pinagbawal din ang ibang sasakyan na dumaan maliban sa mga sasakyang may kinalaman sa pagsagip sa biktima. Sa mga aksyon ng rehiyon na ito, nanawagan si Pangulong Xi Jinping para sa all-out na pagsisikap sa pag-rescue at relief upang maprotektahan ang buhay at ari-arian ng mga apektadong residente. Bilang dagdag na suporta, naglaan ang sentral na pamahalaan ng karagdagang 540 milyong yuan para sa agarang tulong sa Hunan at iba pang mga rehiyon na naapektuhan ng kalamidad.
Ang China ay nakakaranas ng matinding tag-init sa hilaga, habang nagbabaha sa gitna at timog ng mga rehiyon dulot ng tag-ulan nitong tag-araw. Sa unang bahagi ng linggo, tumilapon ang malakas na pag-ulan sa Miluo River sa Pingjiang County, na pinakamataas ang antas na naitala sa loob ng 70 taon. Ito ay nagresulta sa pagsasaayos ng lokal na mga autoridad sa antas ng pagtugon sa emergency sa pinakamataas na antas. Noong nakaraang buwan, tinamaan ng mapaminsalang pagbaha sa bundok at pagguho ng lupa ang Hunan, habang 38 katao ang namatay sa southern province ng Guangdong dahil sa delubyo. Speaking of Guangdong province last month, tila hindi pa na nga nakaka-recover ang mga nasa probinsyang ito sa malakas na pag-ulan at pagbaha na tumama sa kanila. Bago tayo magpatuloy kaalam, i-share ko lang itong natuklasan kong good news. May anak o kamag-anak ka bang nag-aaral? Malaking tulong itong reviewers na ito sa pag-aaral ng anak o kamag-anak mo. Sa halagang 50 pesos lang ay mapapasayo na ang 20 plus reviewers. Philippine Licensure Examination Reviewers for Nursing, Teachers, Pharmacists, Accountant, Criminologists, Agriculturist, Air Force, PNPA, Fire Officer, Cadetship, DOST Reviewer, English Reviewers, College Collections Reviewers, Civil Service Exam Reviewers at marami pang iba. I-click lang ang link sa description at comment section. Note, limited slots na lang ang available. Thank you. Ayon sa BBC News, inilipat ng mga autoridad ang 110,000 katao mula sa kanilang mga tahanan sa Guangdong dahil sa malawakang pagbaha na dala ng sunod-sunod na araw ng malakas na ulan sa pinakamataong lalawigan ng China. Sa mga ulat ng state media, 4 ang namatay at 10 ang nawawala sa kasalukuyan dahil sa pagbaha. Ang mga video mula sa state media at online ay nagpapakita ng malalaking bahagi ng lupa na inanod ng baha, kasama ang mga rescuer na nagsasakay ng mga tao sa lifeboat sa tubig na umaabot hanggang baywang. Ang ilang malalaking ilog ay sumabog sa kanilang mga bangko, kaya't mahigpit na binabantayan ng mga autoridad ang mataas na antas ng tubig na delikado sa kaligtasan. Ang lalawigan ng Guangdong, partikular sa delta ng Pearl River, ay madalas na tamaan ng pagbaha dahil sa mga storm surge at pagtaas ng level ng dagat. Ito ang sentro ng pagmamanupaktura sa China at tahanan sa may 127 milyong tao. Ang mga lungsod ng Guangzhou, Shaoguan at Heyuan ay isa sa mga pinakamatinding tinamaan ng kalamidad. Sa kabila ng pagbaha, gumana ang lokal na pamahalaan upang makapagbigay ng tulong sa mga apektadong residente. Subalit, tinatayang may malaking pinsala sa ekonomiya na aabot sa Milyong yuan, $19.8 million, ang dulot ng mga gumuhong tahanan at napinsalang mga infrastruktura. Ang patuloy na pag-ulan ay nakakaapekto sa operasyon ng Baiyun International Airport sa Guangzhou at nagdulot din ng pansamantalang suspension ng pasok sa mga paaralan sa tatlong lungsod. Inaasahan ang magpapatuloy na malakas na pag-ulan sa Guangdong at iba pang coastal areas hanggang sa Martes, kasabay ng katamtaman hanggang malakas na pag-ulan sa iba pang bahagi ng bansa tulad ng Beijing, Tianjin at Hebei. Wala namang ibang sinisisi rito ang China, kundi ang global warming nangyayari naman talaga kahit saang panig ng mundo. Dahil sa kombinasyon ng epekto ng global warming at El Nino phenomenon, ang Timog China ay nakaranas ng hindi karaniwang pag-ulan na lampas sa dalawang beses sa normal nitong antas ngayon ayon sa mga eksperto sa meteorolohiya. Ipinapahayag ng mga meteorologo ang panganib ng mas mataas na banta ng pagbaha at heolohikal na kalamidad sa mga lugar na naapektuhan ng kamakailang malakas na pag-ulan. Ayon kay Zheng Jihai, ang punong forecaster sa National Climate Center, noong Abril ay nakapagtala ang Timog China ng higit sa doble sa karaniwang dami ng pag-ulan para sa buwan, na tumataas sa pangalawang pinakamataas na antas mula noong 1961. Ibinahagi ni Zheng na ang mga lugar tulad ng lalawigan ng Guangdong sa Timog China, Autonomous Region ng Guangxi Zhuang, pati na rin mga lalawigan ng Zhejiang at Jiangsu sa silangang China at Shanghai ay dumaranas ng mas mataas na temperatura kaysa sa normal sa gitna ng mga pagbabagong klima. Ang pagtaas ng temperatura na ito ay magpapataas ng kahalumigmigan sa atmosfera, nagpapatibay sa proseso ng convective at nagdadala ng mas regular na pag-ulan na may malakas na puwersa ayon sa pahayag ni Zheng. Sa hul, sa gitna ng sunod-sunod na kalamidad sa China tulad ng malalakas na pag-ulan at pagbaha, mahalaga na tayo ay maging maalam at handa sa mga hamon na dala ng pagbabago ng klima. Ang pangangalaga sa kalikasan at ang pagtutok sa global warming awareness ay mahalaga upang mapigilan at mabawasan ang epekto ng mga natural na kalamidad sa ating mga komunidad. Hindi karma sa China ang mga kalamidad na ito sapagkat ang bawat bansa ay maaring maapektuhan ng pagbabago ng klima at likas na sakuna. Ito ay paalala na ang pagiging maingat at proaktibo sa pagtugon sa mga environmental issues ay responsibilidad ng lahat. Sa pagtutulungan at pagkakaisa, mas mapagtutuunan natin ng pansin ang pangangalaga sa ating kalikasan at kaligtasan ng bawat isa.
Sa pagpapalakas ng kamalayan sa global warming at emergency preparedness, maaari nating mapanatili ang kaligtasan ng ating mga komunidad at maibsan ang epekto ng mga kalamidad. Sa huli, ang pagiging mapanagot sa ating kapaligiran ay mahalaga upang mapanatili nating ligtas at matatag ang ating mga pamayanan laban sa anumang krisis na dala ng kalikasan.